You be in Bangkok po since day one?
Yes. Yes, I would be there.
Mm-hmm.
But I don't know when I will be flying, but <laughs>
<laughs> Sino po yung nakikita niyong close competition of Philippines?
ay, oh my God. Alam mo, before, may mga girls na would struck me. Siguro ngayon, siguro dahil ikaw na yung nandito. Tap, parang I don't care about the girls. <laughs> I really focus on ahtisa. Parang I don't think about na para, ah, kalaban niya to, ganyan, ganyan. Though kasi, me kasi din, mas nafe-feel ko if I see them in person. Kasi sa photo, hindi ako masyado nagre-rely eh. Kasi like, from, well, coming from my experience, these girls na akala ko on photo are like my competition.
Ah.
So, iba pala yung mga in person na. So, I'll, I'll wait till I see them in person.
Did you get to have, ano na po, parang early meeting of national directors? Nagkaroon na po ba kayo?
Actually, wala pa, wala pa. Yeah, I think it is gonna all happen na on the, the whole schedule for, for M U.
Yes. Uh, your advice lang po, uh, your, your, your one advice for ahtisa.
Be confident. Like, literally, lahat nung galaw mo, galaw mo, yung talagang sure ka ito, be sharp and confident.
Miss Ara, last na lang po, kasi lately, naging controversial yung choice of gown for prelims and the evening gown. What is the process po as a national director in selecting the dress for the girl?
Well, actually, well, I'm very thankful kasi we have designers na talagang all-out support sa mga candidates natin, especially for Miss Universe Philippines. It's a, actually, it's a very, I would say, mahirap din eh. Kasi it's a collaborative. Siyempre, si designer may gusto, si candidate may gusto, si org may gusto. So as much as possible, you want those group na masatisfy sa, sa gusto, right? Pero at the end of the day kasi, saan si candidate masaya maglakad? Saan niya yung tingin na she would shine? Kasi kahit pagsuotin mo yun ang feeling mo, ah, ito maganda ganyan. Pero kung sa sarili niya, hindi naman siya masaya, that would really bring out that kind of aura on stage and we don't want that. So, alam mo yung kung saan masaya si ahtisa, confident siya, at dito siya maganda, ma mararampa niya to ng maayos, maa-aura niya to. And then, that's the decision. That's how we came out.
So, nagkasundo naman na po kayo.
Ah, yes, yes. Everybody happy and then,
Very much. Wow! <laughs> Sige po.
<laughs> yeah.
Thank you po.
So inyong napanood at narinig itong payo ni uh, Miss Universe twenty thirteen third runner-up Ariella Arida dito kay ahtisa Manalo para sa kanyang maging laban dito sa Bangkok, Thailand, Miss Universe twenty twenty-five. So narinig nyo mga kapolitika yung kanyang uh, payo na kung saan is dapat uh, confidence yung uh, kanyang uh, ibinigay na tip dito kay ahtisa Manalo, most especially dito sa kanyang mga susuotin. So sabi ni Ariella na dapat daw komportable itong si Ahtisa na dadalhin yung kanyang uh, susuotin dito sa Miss Universe. So bakit natin ito pinag-uusapan mga kapolitika? Kasi merong comment dito sa social media na sinasabi niya na hindi di umano uh, consistent ang mga styling ni Ahtisa at yung kanyang mga isinusuot. So hindi sila satisfied at hindi nila nagustuhan yung paiba-ibang uh, styling ni Ahtisa dito na nakikita natin sa mga ano niya, paandar dito sa social media. Sana prove us wrong na lang talaga. Not a hater and wala akong issue sa capabilities ni Ahtisa, pero sobrang inconsistent talaga ng styling niya, which is nakakapanghina ng kumpiyansa as a supporter. So ito yung negatibong uh, komento ng ating netizen dito sa social media. Nabasa natin mga kapolitika na kung saan ay uh, dapat rin naman na pakinggan ito mga constructive criticism. So yung maging reaction ko dito is siguro hintay na lang natin. Parang sobrang uh, excited naman natin dito sa Miss Universe, eh, hindi pa nga uh, lumipad itong si Ahtisa doon sa Thailand. So obserbahan natin kung doon siya mismo sa venue and then ganoon pa rin yung kanyang mga outfit. So siguro yun na yung moment or time na pwede na tayong magreklamo. Pero the fact na dito pa siya sa Pilipinas kasi anumang araw ngayon is lilipad na siya papunta dito sa Bangkok. Kasama niya siguro itong si Ariella Arida kasi since day one is doon na daw ito sa Thailand. So yun ang ating abangan mga kapolitika pag nandun na siya sa Thailand. Titingnan natin yung kanyang mga pa-outfit kung ano ba yung mga uh, gagawin niya, yung mga gagamitin niyang styling. Kasi ito daw nga ano itong designer niya, sana hindi matulad doon kay Emma Tiglao na kinakailangan pang lumipad ng mga bigating mga fashion designer ng Pilipinas at pumunta sa Thailand kasi naalarma sila doon sa isinuot ni, ni Emma Tiglao sa preliminary competition. So sana is walang ganong eksena kasi how uh, imagine if yung sinasabi nila na know when to peak and then doon sa peak is wala na pala doon yung ating candidate, laglag niligwak na pala, di ba? So yun lang naman ay ilan sa mga sentimento at saloobin ng ating mga netizen. So dapat yung gagawin na gagamitin na sistema is yung kay Catriona Gray nung lumaban siya dito sa Thailand, na kung saan ay dapat uh, sabi niya peak every day. So dapat bawat araw is may pasabog doon sa mga styling at mga gagawin ni ahtisa Manalo. At siguro is wala din namang uh, mali or walang masama kung makinig rin itong mga uh, glam team ni Ahtisa, most especially ngayon na malalakas din yung ibang mga candidate ng ibang bansa, most especially itong pambato ng Thailand na si Veena Praveenar, which we believe na baka uh, ito yung paborito talaga ni Nawat na kukoronahan ngayon kasi bukod sa uh, ano niya, kababayan niya, the fact na malaki ang naiakyat na pera ni Nawat, ni uh, Veena dito sa mga pa-live selling ni Nawat. So merong portion sa puso ni Nawat na malapit itong si Veena Praveenar. Kung kaya porsigido at baka igagapang talaga ni Nawat itong uh, pambato ng ano ng uh, Thailand na si Veena Praveenar. So kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, ano po ang inyong magreaksyon dito sa sinabi ng ating netizen na nadidisappoint daw siya, hindi siya satisfied sa inconsistency ng styling ni Ahtisa? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.